Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang bangkay ng isang O F W na pinag-aagawan ng dalawang pamilya. Ito nga ay dahil sa isang insurance at malaking benepisyo na pwedeng makuha ng mga ito. Ang sumakabilang buhay na si Kabayan ay tubong Mindanao. Meron itong asawa pero hindi sila kasal nito. Si Kabayan ay nagtatrabaho sa Riyadh, Saudi Arabia bilang isang domestic helper. Pero sa isang hindi nga inaasahang pangyayari, sa loob lamang ng tatlong buwan nitong pagtatrabaho sa Saudi ay inatake nga ito sa puso. Naisugod pa nga si Kabayan sa hospital pero nakoma ito. At makalipas nga lang ang ilang araw ay binawian rin ito ng buhay. At para nga sa detalye na nangyari ito kay Kabayan, panuorin natin ang video na to.
So dito ngayon sa case ni Kabayan, no, grabe ito, no, nakakalungkot, ito nakakapanlumo na may mga kababayan po tayo. Kahit ano pa man gagawin po natin, no, hindi na po natin maibabalik po ang buhay ng ating uh, mga kababayan. Kaya mismo ating pong uh, uh, pinapaabot, no, na lalong-lalo na dito sa mga uh, magulang po dyan na nag-away-away. Kasi ganito, ang mas matindi pa doon, o may ka-live-in partner ito. O ibig sabihin po dyan, may, uh, uh, may kinakasama ito, may anak sila, minor de edad. So ngayon ang tanong, saan mapupunta ang ten thousand na yan na um, U S dollars na medical insurance? Sa asawa ba? O na, na, naiwan doon sa, sa anak? O sa mga magulang? No? But then again ho, saludo muna tayo bago natin pag-usapan dito sa ating Migrant Workers Office dito sa Riyadh, no? Na talagang nakatutok po yan since day one, since na nangyari po dyan hanggang sa ito'y binawian ng buhay. Kasi grabe pa po yan, ha? Ah, may mga ano pa, may mga uh, resistance pa dyan ang nangyari, ang pamilya na ganito, ganito. Pero alam nyo, pinagka-interesan din kasi dito, no, ng, uh, ng gobyerno, pwede sana madonate ang kanyang mga organs pa, no? Kasi nga mayroon ditong tinatawag po natin na uh, isang um, na organisasyon, no, na kung saan ay uh, namamahala po dyan na talagang pwede po, no, kung pwede mong i-donate po dyan yung, uh, yung uh, mga organs na pwede pa for transplant, uh, napapakinabangan pa. In short, kung talagang uh, wala na ito talagang pag-asa na mabubuhay pa, yan ang ginagawa. Uh, at of course, may uh, binabayaran pala ito. So ngayon dito sa Pilipinas, uh, naga, sa halip na ito ay magluksa ang pamilya, sigurado naman ako, no? Nagluluksa naman siguro, pero malaking katanungan ito, no? Kung kanino mapupunta ang benepisyo nito. But of course, no, I hope na magkakaroon po ng uh, settlement po yan between sa pamilya, sa kanyang ano, sa kanyang uh, naiwang as, uh, asawa doon. Of course, hindi sila kasal, pero may anak sila. Pero mapupunta talaga doon ang benepisyo at pati yung bangkay doon talaga sa Pilipinas, doon sa Mindanao na kung saan ito na, na uh, nandoon ang pamilya niya o kanyang mga magulang.
Again ho, ah, ang kanyang asawa sa Luzon, pero ang kanyang ah, magulang ay nasa uh, Mindanao ito at mayroon silang minor de edad, minor de edad na anak. So hindi rin, hindi din yan beneficiary kasi ang mangyari, hindi naman sila kasado. So ayan, lesson learned po sa mga minamahal po natin. Gusto lang po, gusto ko lang po ipaparating sa inyo, mag-ingat po kayo, no? Mag-ingat po tayong lahat kasi nag-iisa lang pong buhay po natin at higit sa lahat din po yan, kung ano man ang ating mga karamdaman, ah, ay huwag po nating dayain, no? Tayo po ay mabigyan ng pagkakataon din na magsabi kayo sa inyong mga employer para mabibigyan kayo ng karampatang uh, atensyon or uh, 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 medical attention para po mismo uh, madala kayo agad sa hospital.
At yun na nga, dahil nga sa posibleng ten thousand U S dollar na benepisyo na makukuha ni Kabayan, ay ngayon nga ay nagkakagulo ang pamilya nito sa Pilipinas. Si Kabayan kasi ay insured. Kasi alam nyo ba na kapag ang isang O F W ay insured sa ilalim ng Agency Hired O F W Compulsory Insurance at namatay sa kadahilanang maliban sa aksidente or yung tinatawag na natural death, ay may ibibigay pong ten thousand U S dollar para sa mga nakalista nitong beneficiary sa kanyang insurance. At kung sakaling higit sa isa ang nakalistang beneficiary, ay hahati-hatiin ito sa kanila ng pantay-pantay. Imagine, ang perang ito ay katumbas ng five hundred eighty thousand pesos plus isama mo pa ang makukuha sa O W A na nagkakahalaga ng one hundred twenty thousand pesos. At ito nga ang dahilan kung bakit pinag-aagawan ngayon ang bangkay ni Kabayan ng kanyang magulang at live-in partner ni Kabayan na ama ng nag-iisa nitong anak. Ito nga ay isang realidad na nangyayari sa isang pamilya sa Pilipinas na kung saan pagdating sa usaping pera ay nagkakasira-sira nga ang isang pamilya dahil dito. Isipin nyo na lang kung walang involved na pera dito sa nangyari kay Kabayan. Hindi siguro ngayon nagkakaproblema o nagkakaisipan ang bawat pamilya ni Kabayan at walang mangyayaring agawan sa bangkay nito. Ito talaga isa sa mga pinakamahirap na bagay, lalong-lalo na kapag pera na ang pinag-uusapan. Mas maganda sana kung talagang mapatunayan nga ang mga taong nag-aagawan na ito sa pera ni Kabayan ay talagang mga beneficiary at nakalista nga sa kanyang insurance, ay mas maganda nga maghati-hati na lamang sila rito para nga matapos na ang issue at makontento na lamang sila kung anong meron. At sana wag din nilang kalimutan na igalang ang bangkay ng kanilang kapamilya at wag unahin ang pera. At kung bago ko pangalan dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.